Hello po, good morning. Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Narito na naman po si <laughs> Tita Emy, maaga pa, bumaba na. Ayan. Good morning po sa aking mga amigo, amiga, mga kapinoy-pinay. Good morning. Good morning po sa inyong lahat. Ito po si Tita Emy. <laughs> Maaga pong pumasok si Tita Emy, maaga pong papasok dahil mamaya pag-uwi po natin ng bahay ay tayo ay magpapatuloy sa pag-iimpake ng ating gamit. Kasi po naghahanap po kami ng bahay, maglilipat po kami. Yun, hindi pa po kami nakakakita ng bahay pero nag-uumpisa na po kami mag-impake ng ano, nilalagay na po namin, nagkakarton-karton na po kami, nagsupot-supot na rin po kami. <laughs> Ganyan, para patuloy po tayong makapag-impake para pa po nakakita tayo ng bahay ay lilipat na lang po natin yung ating gamit. Bubuhatin na lang po natin kaysa po yung maghanap muna tayo ng bahay bago tayo mag-iimpake, matatagalan po tayo doon kasi nga may mga trabaho po kami kaya ginagawa po namin habang hindi pa po kami nakakakita, naghahanap. Tapos pagdating sa bahay, nag-iimpake po kami. Ginagawa po namin hanap, impake. Yun po. Para yung maiiwan naming ano, mga ano, wala po tayo maiiwan na yung nakalimutan, naiwan, yung ganyan. Kaya ngayon pa lang, maaga pa lang ay nag-iimpake na po tayo at yung maiiwan po nating mga sa kusina, yung mga muebles ng kusina, kailangan maiwan po nating malinis yung lahat para hindi po nakakahiya sa may-ari ng bahay na iniwan lang natin ang basta. Ayun po. Kaya yung laman po ng kusina, nabasyo na ni Tita Emy, natanggal na po lahat, nailagay na po lahat sa mga karton-karton, tapos nalinis ko na po yung ibang pintuan ng mga cabinet ng kusina, nalinis na po ni Tita Emy yun. Tapos ngayon pag-uwi po natin, babasyuhin na po natin ang ating yung mga sa frigidaire, kung hindi na po natin kailangan, tatapon na po natin, dispose ko na po yun para hindi na po ako masyadong mahihirapan. Ayan. Ang lahat po inaayos ko na, naiimpake ko na po. Mas marami na po ako naimpake kaysa sa mga nakatiwangwang na gamit. Kaya ngayon ang nangyayari po sa amin sa bahay po ay wala na kaming gamit. Ang iniwan ko na lang po na damit yung walong t-shirt, apat na pantalon para po pagpalit-palitan. Yung importante, yung underwear. <laughs> Yun po, yun na lang po ang mga naiwan kong gamit. Tapos yun po kay Kuya Ador, naimpake na rin po namin ng maigi. Kaya pagka naglakaran po kami, nagpasyalan, wala na po kaming damit na pampasyal. Kundi puro pambahay at pantrabaho na lang po ang naiwan namin gamit. Sabi namin siguro hindi na tayo mamamasyal. Ang importante, mayroon tayong naimpake na natin ang ating mga gamit para hindi po kami masyadong nahihirapan. Ayan. Ito po tayo sa may <laughs> naglalakad po tayo papasok para uy, Meron pong delikado. Dito tayo. Meron pong delikado doon. Kasi po minsan pag ganitong madilim pa, minsan ay meron delikado. <laughs> Meron pong mga delikadong ano. Kaya gagawin na lang po natin iwas-iwas para hindi po tayo <laughs> ano, na nervous po ako. Dito lang po ako. Natutulog po sa ano. Nervous po ako. Dito tayo. Hindi po makapagsalita si Tita Emy. Bigla po si Tita Emy natulala. Huh? Bilisan ko lang po lakad ko. Hindi ko na po ipapakita sa inyo. Kasi natatakot po ako. Minsan po eh, hindi po tayo nakakasiguro sa ating mga nilalakaran. Kasi si Kuya Ador eh, dalawang beses na pong na-hold up dito. Yung anak ko po bunso, bunso ay hinabol din po ng mga tao dito. Kaya medyo nadadala na po si Tita Emy. Kasi hindi lang po ilang beses may nangyari. Yun nga po si Kuya Ador, dalawang beses na na-hold up. Yung anak kong bunso ay ganun din. Nakipaghabulan din po. Alas 6 ng umaga po nang ma-hold up yung anak kong bunso. Kasi po kagabi Biyernes, ngayon po ay Sabado. Eh wala po mga pasok kaya mas marami po ang lasing ng ganitong oras. Kaya po medyo ninervyos po si Tita M. Tita Emy. <laughs> Pero po, putulin ko po muna kayo. Kasi medyo ninenervyos po ako. <laughs> Mamaya na po natin ituloy ang ating usapan. Bye-bye po mga Kapinoy-Pinay, mga amigo-amiga. Thank you very much po. Bye-bye po.